Tiniyak ng pamahalaan na hindi palalampasin ang nangyaring pagbangga ng Chinese vessel sa sasakyang pandagat ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ilang mga bansa naman ang nagpahayag ng suporta sa Pilipinas at mariing kinundina ang insidente. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Agad na nagpatawag ng command conference si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior matapos banggain ng China Coast Guard vessel ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas na nagsasagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal. Ayon kay Defense Secretary Gilbert Teodoro, hindi palalampasin ng pamahalaan ang agresibong aksyon na ito ng China. Lalo't malinaw anya itong paglabag sa international law, dahilan para maghain ng international protest ang bansa.
China has no legal right or authority to conduct law enforcement operations in our territorial waters and in our exclusive economic zone. We are taking this incident seriously at the highest levels of government.
Kasunod nito, agad na ipinatawag ng Pilipinas ang ilang opisyal ng Chinese Embassy para kondenahin ang insidente.
Chinese Ambassador Huang Xilian has been summoned today by Secretary Enrique Manalo of the Department of Foreign Affairs to condemn the reckless and illegal act of the Chinese government. Likewise, Philippine Ambassador to China, Jaime FlorCruz, has been instructed to convey the same to the Chinese Ministry of Foreign Affairs.
Magsasagawa na rin ng investigasyon ng Philippine Coast Guard sa naturang insidente. Target itong matapos ng P C G sa loob ng limang araw at agad na isusumite ang report kay Pangulong Marcos Junior at D O T R.
We will focus on determining the extent of damage or damages done or incurred by the vessels involved. But at this point, it is very, very clear that the two incidents are violations of collision regulations, the very regulation we Coast Guards are expected to enforce. So we find it unfortunate or ironic that a fellow Coast Guard will violate the law.
Tila mapanuya rin daw ang isinasagawang pag-uusap ng China ukol sa Code of Conduct ng W P S. Isang araw matapos ang insidente na lantarang paglabag nila sa international law at sa hurisdiksyon ng Pilipinas sa naturang teritoryo.
What kind of message is this signaling? Uh, I, I, I am, uh, I want to know. And we deserve undistorted answers, the truth, from the government of China. Because once again, we repeat, they have neither jurisdiction nor authority to conduct any sort of governmental operations within our two hundred nautical mile exclusive economic zone.
And no justification they can give will stand the test of credence.
Sinabi naman ng N T F W P S na hindi papatinag ang Pilipinas sa mga agresibong aksyon ng China at patuloy na igigiit ang karapatan ng Pilipinas sa rehiyon.
That is a, a clear and unequivocal uh, message being sent by the Philippines to China that um, we do not, you know, accept what is happening.
Nagpahayag naman ng suporta sa Pilipinas ang mga bansa kasunod ng nangyari. Sa inilabas na pahayag ng U S State Department, nilabag anya ng China ang international law sa aksyon nito laban sa lehitimong operasyon ng Pilipinas sa rehiyon. Iginiit din nila na posibleng ma-activate ang Mutual Defense Treaty sa oras na may armed attack laban sa Pilipinas. Pero sabi ng D F A, kailangan pang pag-aralan ng pamahalaan kung panahon na ba upang igiit ang M D T laban sa China. Maliban sa U S, nagpahayag din ng suporta ang Canada, the Netherlands, Australia, Japan at European Union sa Pilipinas, bagay na ipinagpapasalamat ng pamahalaan. Kenneth Paciente, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.